Kung marinig natin ang bansang South Korea, ang pumapasok agad sa isip natin ay mga home for the K-pops, mga mayayaman na bansa. On the other side ay ipapasyal ko kayo dito sa aming talipapa, kung sa tawagin sa atin sa Pilipinas. Ito yung mga palengke na maliit lang. Ito yung mga ukay-ukay na mura lang ang mga presyo. At dito naman sa palengke ay lahat ng klase ng mga seafoods at mga isda ay meron ka ring mabibili. Tulad niyang makikita nyo, mga puset, mga crabs, mga isda na tanigi, meron din sila dito. Kaya nga lang medyo hindi na gaanong fresh tulad ng Pilipinas talaga. Yun yung maliliit na sapsap at ang tawag sa atin dyan. Yung mga paninda nila dito ay may nakalagay na na presyo, oh. Hindi mo na kailangan magtanong pa. At yan na naman ay yung bangko, kasi dito accessible yung mga bangko pag malapit ka sa syudad or palengke. Meron talaga malapit din sa bus stop. At ito naman yung biko sa atin, biko kung tawagin. Sila kasi maraming variety talaga na biko. Kung talagang madiskarte ka paggawa ng biko ay pwede mo siyang gawin na iba't ibang klase, iba't ibang lasa. Madiskarte kasi sila kaya ang daming variety ng biko nila. Oh, ang kukulo, ang kukolorful ng mga paninda nila. Kaya minsan na na-divert yung mga namimili na mapipilit na talaga ang bumili. May matamis, meron ding plain lang ang lasa, merong maanghang, depende sa variety. At ito naman yung tawag nila dito is pung-, pungupang. Binibenta lang ito tuwing winter. Kapag ibang season ay hindi ito binibenta, at ito yung pinaka the best kung na ano na shakoy sa atin. Ganun lang ka simple ang mga buhay nila dito. Dito naman makakabili ka rin ng mga mga mumurahin na mga bag, mga damit, brief, panty, damit, kung ano-ano. Ito ay walang fixed price, kumbaga depende pa lang sa may-ari kung magkano ang bibigay niya na price. Dito kung gusto mong mamili ng mga mga simpleng mga gamit sa bahay, sarili, mga sabon, ganyan no. Iba't ibang klase ng sabon nila. Yun ay mga pampaputi na sabon. Murang-mura na lang yan. Maganda yan ilagay sa mga box. At dito naman na side ay mga gulay, oh. Naka ano na siya na isang lagayan. Kung bibili ka, ibabalot na lang ang diretso. Pag mga ganito ang mga style kasi pwede mo ring tawaran. At ito naman yung mga ukay-ukay na pang winter kasi season ngayon sa winter at nag-ikot-ikot lang kami dyan. Karamihan dito nagbibenta ng mga ganitong gulay, mga uh, luya ay mga matatanda. Ang sisipag talaga ng mga matatanda talaga dito. Ang maganda lang talaga dito, kahit maliit lang na bayan or city, ay talagang kumpleto dahil mga bangko, may mga dental clinic, mga kung ano-ano pang mga gusto mong gagawin ay nandito lang talaga tabi-tabi lahat. At ito yung pinaka-market nila or sijang kasi ang, ta- ang tawag sa Korean. Yun po, oh. Yun po yung itsura ng maliit na talipapa. Kung gusto mong manood yung mga buhay dito sa South Korea ay mag-follow at i-like ang ating video. Maraming salamat po.